Nung umutang ka sa akin, inunawa kita. Pinagbigyan. Di ako humindi. Pero bakit nung sinisingil na kita dahil kailangan ko ng pera, ako pa tong hindi marunong umintindi?
Pakinggan natin ang makatotohanang flip-top ni Shernan, isang kilalang pangalan sa mundo ng flip-top sa Pilipinas. Pero sa pagkakataong ito, hindi basta-basta ang tema. Hindi ito tungkol sa yabangan o bara-bara. Ang tinalakay niya, utang na hindi binayaran. Masakit pero totoo. Kaya't siguradong marami sa atin ang makaka-relate sa bawat salitang kanyang bibitawan.
Nagtatrabaho ako para sa pamilya. Kahit mabugbog maghapon ang katawan ko. Kumakayod ako ng marangal at hindi ako nagtatrabaho para sa katamaran mo. Ginigising mo ko madaling araw, kahit tulog na ako. Dahil sa pakisama, ako naman bumabangon pa. Gusto kong sabihin pero mas gusto kong maisip mo kung nakakaisturbo ka na ba. Pinautang pa rin kita bilang kaibigan mo. Binaliwala ko na yung kapal ng iyong muka. Pero bakit nung sinisingil na kita dahil kailangan ko na talaga, ako pa tong kailangang mahiya?
Tama naman, madaming makaka-relate dito, kahit pa flip-top lang. Pero matatamaan talaga yung mga makakapalang mukha na wala nang balak magbayad. Minsan, hindi lang pera ang usapan, kundi respeto na rin. Kaya't kung ikaw yung may utang, sana magising ka na at tapusin ang pananagutan mo. Hindi lang ikaw ang naapektuhan, kundi pati ang iba.
Wala namang problema sa pera eh. Kaya ko yung kitain. Ang hindi ko matanggap, para sa pera, handa mong kalimutan yung pagkakaibigan natin. Wala rin problema kung mangutang. Lahat tayo nagigipit. Pero magbayad ka ng tama. Dahil hindi matutumbasan ng kahit anong halaga ang binigay ko sa iyong pagmamahal at tiwala. Masyado ka ng kinakain ng sistema. Masyado ka ng galit. Maswerte ka pa kasi dinadaan ko lang sa salita kung nararamdaman kong galit. Kaibigan kita. Concern ako sa'yo. Papayuhan kita. Gamitin mo ang pera para makisama, wag na wag kang makikisama para sa pera.
Sana mapakinggan ito ng lahat ng may utang na hindi pa nababayaran. Hindi lang pera ang usapan dito, kundi respeto at tiwala. Bawat pagkakautang may epekto sa iba. Kung may konsensya ka pa, magbayad ka na. Huwag mong gawing biro ang utang dahil baka karma na ang sumingil sa'yo.
Halos hindi ko na nabibili yung gusto ko para lang paghandaan ko yung buhay sa kinabukasan. Tapos ikaw, gagamit ka lang ng kapal ng muka, magkakapira ka na. Hindi lang ako ang niloloko mo, pati sarili mo, pati pamilya ko na sa akin umaasa. Pero tama na ang drama. Magbayad ka ng utang mong po. Ito ang